Marami-rami na ring mga Pilipino ang merong mga negosyo dito sa Perth, Western Australia. Hindi madali kasi marami kang kailangang asikasuhin mga documents, pero masasabi nating sulit kapag ikaw ay nakakuha talaga ng mga loyal na mga customers mo. Katulad na itong dalawang Filipino shops na malapit sa amin, Melissa's Filipino Shop sa Huntingdale at saka Canning Vale Groceries sa Canning Vale. Ito yung mga uri ng negosyo na sasagot sa mga cravings natin pagdating sa Filipino foods. Kaya ikaw kabayan, kapag nagbabalak ka ng pumunta rito at naiisip mo na baka hindi mo na matitikman yung mga lutong Pinoy, huwag kang mag-alala. Kahit saan maraming Pilipino, sigurado maraming Filipino foods. At syempre, mga Filipino shops.
Para sa mga bago at nagbabalak palang pumunta dito sa Western Australia, alam nyo ba, kayo mismo ang magre-refill ng gas ng sasakyan ninyo. Kayo mismo ang magkocontrol kung gaano karaming gas ang kailangan ninyo. Pero siguraduhin ninyo na magbabayad kayo. Huwag kayong tatakas dahil naku po, may mga kamera dyan, mahuhuli kayo. Nakakahiya.
Sasagutin po natin ang tanong ni Ate Agi Kali kung mahal daw ba ang bilihin dito sa Australia. Sa totoo lang po, may mga products na may kamahalan dito tulad ng mga Filipino goods na syempre galing pa sa Pilipinas o kaya yung mga karne. Meron din namang mga mura tulad ng mga seasonal fruits. Parang sa Pilipinas din po, may mura, may mahal, may discounted, may half price. Ang presyuhan dito ay nakabase din siyempre sa economy ng Australia. Huwag na lang po natin i-convert from Australian dollars to peso kasi maloloka kayo talaga. Mahal man o mura ang mga bilihin, ang importante marunong tayo mag-prioritize para magkasya yung budget natin every week o kaya every month.